So yun po mga farmers, makikinis pa po yung kanyang bunga kaso madami na pong segunda. Isang magandang hapon po mga farmers, welcome back po dito sa ating munting channel, Bumberong Farmer TV. At for today's video mga farmers, update ko kayo dito sa tanim ko na sitaw. So ayun nga, ito nga mga farmers yung tanim natin na sitaw. 82 days na po after planting. At ito yung last video ko kung kayo po ay nakasubaybay na inisprehan natin ng systemic na fungicide na Narita, yung may active ingredient na difenoconazole, dahil nga marami na po itong leaf rust at leaf spot. Ayan mga farmers. At ito nga ay 82 days na. At for today's video mga farmers ay mag haharvest ako ng pang 20 na pitas. Ayan po, hindi ko na nalinisan dahil matanda na rin nga yung sitaw, kaya hindi ko na nilinisan. Pero kahit matanda na rin, may mga bunga pa din. At last na harvest ko po dito ay nakakuha pa ako ng 50 kilos po. Bali 43 kilos na primera at saka 8 kilo po ng segunda. Bali 51 pala lahat. At medyo okay pa rin naman, may bunga pa rin. At nabunuhan ko rin pala itong mga farmers na ano po, 5 kilo na Yara Winner at 2 kilo na 1620. At kung makikita nyo mga farmers, naglabasan yung mga bulaklak niya. Ayan, madami siyang mga giting bulaklak. Hindi ko lang alam kung mapapaganda pa to o mahaba pa yung bunga. At maano na nga pala ngayon, mahangin na, amihan na kasi. Kaya mahirap nang magsitaw, mahangin. Kaya ang papangit ng mga bunga, mga gasgasin. Tsaka yung iba kumukulot, kumukulot ang bunga. Pero kahit naman ganyan mga farmers, napakamahal naman po ng sitaw ngayon. 60 pesos na po yung kilo ng sitaw ngayon. Eh nung kasaksaan ng bunga ito, 30 lang yung benta ko nun. 25 to 30, kaya sayang. Ayan po mga farmers. Dahil pa naman siyang bunga mga farmers.
Madami pa naman siya mga bunga mga farmers, kung makikita nyo, glawid pa din. At good thing, madami nga siyang bulaklak. Kaya tuloy pa rin ang alaga kasi kumikita pa naman tayo. Tsaka marami po siyang mga ganitong bunga. Yan po ang maganda. May mapipitas pa rin tayo. At yung pangalawa nating tanim, 2 weeks old na po yun. At babalagan na natin. Na-order lang ako ng pambalag na kalbang sa Lobo, Batangas. Ayan. So update ko na lang kayo mga farmers. Mamimitas muna ako. So yun po mga farmers. Makikinis pa po yung kanyang bunga kaso madami na pong segunda. At bali naka na po ako ka-farmers. Nakadalawang crates na po ako ng pamimitas. <clears throat> At medyo malapad-lapad pa yung aking pipitasan. Ang nung nag-spray nga pala ako mga farmers, kung bago lang kayo sa aking channel at hindi nyo napanood, <clears throat> ang ginamit ko dito ay yung hyper red na foliar. At kung makikita nyo naman, ayan, madami naman siya mga bulaklak na pasunod. Hindi ko lang alam kung gaganda pa yan. <clears throat> Dahil ang basehan kasi ng pagganda niyan mga farmers ay yung pag maganda yung dahon. Naabunuhan ko nun nga ito at pagbalik ko ulit, abunuhan ko naman, sasama ko ng urea. Kasi kung nakikita nyo ito mga farmers, yan, may mga sulo siya. At pag inabunuhan ko ng urea, baka sakaling sumuloy sa puno, magbibigay pa yun ng bunga. Sayang kasi mahal yung sitaw ngayon. Kaya kahit pa paano, kahit kokonti yung mapipitas, eh ayos pa rin. Maganda pa rin yun. Kasi nga mahal, makikita pa rin tayo dun. Basta hanggat hindi po tayo nalulugi, diretso lang po yung alaga natin. Hanggat may kinikita pa tayo mga ka-farmers. Sa napakabilis po ng pagkakatama ng leaf spot at saka leaf rust dito sa sitaw ko. Dahil nung nagdaan, biglang ulan, tapos biglang init, pag ganon-ganon. Ulan, init, ulan, init. Yun po ang naging dahilan kaya napakabilis tumama ng punggos. At nga, nag-spray ako ng Narita, yung Difenoconazole. At yun, hindi ko masabi kung anong kahinatnan, kung magdadahon pa ba ulit. Pero marami na pong mga dahon yung nalagas, like po nito. Ayan. Kaya umiikli na rin yung bunga ng sitaw kasi nga dumadalang na yung dahon. At yung ginamit ko naman dito na insecticide mga farmers ay yung peanut po.
Tapos yun nga, foliar hyper red. At yun nga, daming mga ganyan ka-farmers, mga buto, yung butong ng bulaklak. Ayan. Yan yung alagaan natin ng spray. At baka sakaling makakarbis pa ng maganda-ganda. Kahit mga 40 kilos lang lagi ay okay na. Ang goal ko kasi dito maka at least 30 na pitas. Pero hindi ko alam kung kakayanin. Naka ika 20 pitas po natin ngayon ka-farmers. Kaya let's see na lang kung ano mangyayari. Kung makaka ano ba ito, 30 na pitas ba.
A few moments later.
Ayan lang po lahat ang napitas na sitaw. Makikinis pa naman kaso madami ng ano, segunda maliliit na. Ayan po.